Samtang pila ka mga konsumidor sa Iloilo City nagaantos sa mapaang nga tiyempo, ilabi na nga wala sang kuryente. Emergency power interruption ginpatuman sa pila ka lugar sa Iloilo City bangod sa preventive maintenance. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Ginguntingan ni Tatay George ang iya apo bangod tuman kapaang sang tiyempo subong nga adlaw. Nagdugang pa nga wala sang kuryente gani nag-antos ini pareho sa iban pa nga mga konsumidor.
Apektado gid eh, puros na yung mga kabataan namon, no, grabe daan init. Tapos ang lubraw namon sa salakyan Stanley kundi kay obra.
Gintipon na lang ni Manong Rolen ang mga galon sang tubig sa iya mga customer agud preparasyon na kung magbalik ang kuryente. Suno sa iya, apektado ang ilang negosyo.
Uh, gamay ang sales eh, gamay. Way man tubig dan tugong-tugong lang daw.
Humalin alas singko kaina sang aga, nagpatuman sang emergency power interruption ang MORE Power. Gintinluan ang power line insulators ng sixty-nine K V sub-transmission line two bangod nakontamina sang sea salt spray bangod malapit ang linya sa dagat. Base sa schedule, apektado sang dose oras nga power interruption ang mga lugar nga sakop sang Megaworld Feeders two, three, four, five and six, Mobile Feeder one, Polo Feeder one, Diversion Feeder one, Mandurriao Feeder three, kag La Paz Feeder one. Luyag naman sa MORE Power nga masiguro nga wala na sang power interruption nga magluntad sa pag-obserbar sang Semana Santa.
Sang Domingo, may ara kita nga nagluntad nga unscheduled uh, power interruption. In fact, ikaduha na to siya nga incident. So we are suspecting nga uh, there is a possibility nga amo ni ang the cause, no, sa nga unscheduled power interruption naton. So we do not want nga uh, during this holidays basi mala magluntad naman ang ini nga unscheduled power interruption sa aton sini nga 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 franchise area.
Gintinguhaan naman sa MORE Power nga ma-restore ang kuryente sa mga apektado nga distrito sa mas temprano antes ang ginpangako nga alas singko subong nga hapon matapos nga natapos gilayon ang preventive maintenance. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.